Ayan oh, si Sir na from Pasig ano.
Pasig, Pasig.
Oh, shoutout sa mga taga Pasig. Oh.
Shoutout sa mga taga Pasig dyan.
Ito yung anak niya. Ay, shoutout ha.
Taga Venezuela.
Eh, kababayan ni EG0, hindi, Taguig ako eh.
Kababayan. Talugan mo lahat.
From Valenzuela. Oh, shoutout sa mga taga Valenzuela ha. Oh, nandito sila.
Ayan, 550 lang yan.
Saan ang 550 dyan? Lahat ito, puro 550.
Kay ano natin, doon sa kaibigan natin, medyo.
Naunahan. Gang bab.
Ay, ito, sir, testing mo.
Ayan oh. Chipping gun. Magkano dito? Boss Edward, sa chipping gun.
27, 25 na lang.
Oh, 27, 25.
Taga nito.
Freebies oh. Mga katropa oh. Magkano? 2,500 oh, dalawa. Dalawang power tools. May kasama ka pang mga metro, yabe oh. Kompleto na yan. Alright mga katropa, dito tayo ngayon sa Carmen Planas para mag-update ng mga power tools ni Boss Edward. Boss Edward, kumusta?
Sir, okay lang po.
Oh, andito tayo, titingin tayo ng mga ano ah.
Salamat sa mga viewers ko, pumupunta dito.
Okay. Walang anuman. Ito, sa mga power tools, titignan natin yung kanyang mga power tools.
25. 21 na lang. 21. Dito po. 25.
Oh, eh, dyan naman, magkano benta mo dyan sa kanyang ano na yan? Yang,
Ayan sir, 38 kasi to. Bininta ko na lang, 35 na lang.
so may bawas pa na 300, ano? Oh, ba, eh, malaking bagay din yung 300. Ma'am, shoutout po. Sir, shoutout po. Dito tayo ha, sa mga ano mo ha, power tools mo.
Napalitan yung truck natin eh.
Bakit? Nga pala, yung dilaw. Napalitan. O ayan mga katropa ha. Ayan yung mga power tools ni katropang Edward.
Ah, testing natin. Ito.
O magkano nga ito, Boss Edward?
Ayan sir, 13 na lang yan.
Ito sa mga ganito mo, ito. Puro 1-3 yan.
15, 14, 22, 23, at saka 32.
Depende sa mga ano, depende sa tatak, sa brand.
19 na lang. Ayan sir, testing mo.
O ayan oh, chipping gun. Magkano dito, Boss Edward, sa chipping gun?
27, 25 na lang.
O, 27, 25.
Taga nito. Parehas lang. Parehas lang ba yan?
O, dito tayo sa mga portable welding machine. Ayan o, mga katropa ha. Medyo busy pa yung ating boss na si ano, kaya hindi natin maano yung mga price. Oo. Ayan, sa mga circular niya oh. Ne, magkano raw to? Magkano raw to? Ito. 2-3. Depende sa brand. Bossing. Shout out ha, shout out. Medyo yung kayo oh. Rechargeable.
Ay, ito sir. Snow po itong ano, yung mix po dito sa baba.
Ay, dinademo ni Katropang Edward yung kanyang ano.
Aha.
Ayan.
Ito sir, oh. Bubutas na natin yung... <laughs>
Okay, mga katropa. Boss Edward. Thank you, thank you, thank you. Sir, shout out, sir. Boss, shout out. No. Oh, shout out ha, shout out, shout out. Ma'am, shout out po. Boss Edward. Makita. Ne, makita. Nagtatanong, makita. 1.8, makita. Makita tatak.
Magkano yung rotor bit set nyo na yun? Oo, yung bit set.
Okay, mga katropa. Oy, sorry, sorry, sorry. Sorry. Dito lang po to ha, yung pwesto ni Katropang Edward dito sa may Philtrust Bank. Ayan o. Katropa, sa power tools, ng mga electric power tools, eh dito naman tayo sa mga mano-manong tools. Ayan o. Dito kay Boss Ba. Ayan o. Pang pamburiki.
Magkano itong ganyan?
O, shoutout nga pala ha sa mga viewers ko ha. Shoutout, boss.
Ano ito, pre?
Ayan.
Bubble yan, boss. Japan yan.
Puro pero mga katropa, mga Japan talaga itong mga pyesa ni ano ni Bossing. Pang mano-mano nga lang ng mga tools.
Manual.
O pang manual, mano-mano. Okay. Thank you, boss. Thank you. Thank you.
Ayan oh, si Sir na from Pasig ano.
Pasig, Pasig.
Oh, shoutout sa mga taga Pasig. Oh.
Shoutout sa mga taga Pasig dyan.
Ito yung anak niya. Ay, shoutout ha. Shoutout, shoutout.
Mahihain. Ayan, shoutout daw siya.
Okay, oh. Mamaya, mapanood niyo na mamaya to.
Ingat, ingat sa pag-uwi, ha.
Ayan, oh. Pogi, eh. Mana-mana sama. Eh mga katropa, viewers ko from Pasig.
Taga Valenzuela.
Aba, eh, kababayan ni EG Zero, hindi, Taguig ako eh.
Kababayan. Talugar mo yata. Ah, JC.
From Valenzuela.
Kababayan.
Oh, shoutout sa mga taga Valenzuela ha. Oh. Nandito sila kay Boss Dan, bumibili sila ng tumitingin pala.
So dito para ng mga relo, no? Tumitingin.
Baka may magustuhan din.
Siyempre, mga natural ng kampas. Isa na rin yun talaga. Sinasadya talaga.
Opo.
Tony Vlog po.
Ako, burnukzTV.
Tony Vlog. Ito po, yung Tony Vlog po.
Siya si Tony Vlogs. Wala akong sticker eh.
Ako po, ma'am.
Wala akong sticker.
Tony. Ha? O, sige po.
Oh, lalagay niya lang sa motor.
Yan, sa mga ano. Ma'am, sama ko kayo sa video ko, ha. Yan. So, karangalan namin ng katulad niyan mga subscriber natin. Bago subscriber pala natin.
Oh, bago.
Oh, siyempre.
Magsusubscribe pa lang. Pagka sinubscribe nyo, pakihit na rin yung notification bell para updated kayo sa mga video.
Ayun, sa mga...
Thank you.
So, salamat po. Ma'am, panoorin nyo mamaya. Sa inyo to. Sa inyo yung tab nila.
Kayo na gagawin kong thumbnail. Pwede, payag kayo. Una-unahan na lang kami dalawa.
<laughs> Eh, salamat.
Okay. Ito, dito tayo mga katropa kay Balong. Ayan si Balong, oh. Ano? Balong Pogi. Ito yung kanyang mga latag. Ayan. Ayan, Imarflex. Magkano benta mo dyan sa Imarflex niyan?
Ito?
Oh, ayan. Kiyowa pala yan. 1,000, no?
2 taon, hindi pa nababasa, 2 taon na nagamit. Nung buhay pa tatay ko.
Oo. Yan.
Ay, niya wala na, ibit ako.
Oo, bitaw mo na.
Kuha niya, 7,000 migit yan eh.
Oo, mahal yan. Oo. Ito, heavy duty rin itong ano mo. Yan, oh, heavy duty. Ano tak na ito? Balong.
Ito nun.
Oo. Okay, Balong. Ikot ako sa kabila. Hanap akong bracelet. Shoutout, ate. Shoutout. Kuya, shoutout.
Shout out sa mga nanonood ng ano pangalan TV niya, boss?
No.
burnukzTV.
Ayan, yung mga viewers ko, mga katropa. O, yan sila. Ba, may mga laptop si Boss Joel. O, ayan, o. Laptop. Yung mga gulong.
Boy, baka mamuntikan ha. O, 30 lang isa ha. Kita mo, polo.
Magkano yan? 30?
30.
Oh. Napakamura niyan. Ano pwede rin yan?
Sa SM, 1.5 to. Sa SM, 1.5.
30. Tara, 31 dun yan eh.
Oo. Oh, 21 doon. Hindi, may garasya siyang 9.
Ba, saka pa, payong 30 na lang.
Oo, saan ka pa?
Oh, mag-iitim ka dyan, oh. 30 na lang, oh, payong, oh, saan ka pa?
Ayan, oh.
Ate, oh, 30 na lang.
Bike, oh, 700.
Bike, 700.
700, oh.
Oh. Papadya ka muna lang.
Ulan ba? Hindi kami makapagpenta.
At siyempre, konting adjustment.
Oh, gagamitin na lang, oh.
700 lang, bisikleta, oh.
Walang to. Kain na.
Matatawaran nyo pa ng 750 yan.
Oh, 700. Gagamitin na lang.
Hindi pwede. Hindi kami kakain.
Murang-mura na.
Ano?
30. 30.
30.
Mabuyan na ano yung mga kalinggoma.
Pang ano kasi sa hater. Saka sa ano.
Okay, power tools.
Eh, mga bago yan, boss.
Oh.
Oh.
Wala na yung ano, wala nang ano. Wala ka nang impact drill. Oh. Doon ako nakabili sa amin na. Sa Taguig na ako bumili. Ang mahal dyan eh. 870.
Pwede ba tatlo 50 yan? Sige. Baka malugi ka. Masaya ka lang, masaya ka. Kahit na ano, basta masaya ka.
Ito, dito. Dito. Katropa, ito.
Ayan, 300 na lang yan.
300.
Kala ko, ito tinatanong kung magkano to. Bibilhin ko na sana.
<laughs> Panghanap po, ano, ito yung ginagamit yung camera eh.
Ano bang vlog niya, boss?
BurnukzTV po.
Ano? Ilan?
Eh na lang pa. Oo, naubos na. Hindi ako umabot oh. Kasi yung ibang viewers ko nagpapano, gusto tingnan.
Ay, mga sinsilong gaganda.
Power tools ang hinahanap nila.
Bagsak sa aeroplano yan, di nabasag.
Oo, yung Amerikana nga eh. Nahulog sa 9th floor. Pagbagsak, buhay pa eh. Yung pala, Amerikana damit. Ayan, mga katropa, ha, oh. Taksana naman yung tao dito sa Burautan ng Carmen Planas.
150 lang yan, tay. Solid na po yan.
Ayan, may mga ring din dito.
Oh.
Ayan mga katropa, oh, yung mga customer ni Boss Dan, oh, eto, ni Boss Danny. Ayan. Boss Danny, good morning. Morning, morning. Ano ladies natin? Halos lahat ladies. Ah. Bago mo to. Ito. Ba?
Marami pa ako rin.
Ayos ah. Baka naman yumaman ka na niyan. <laughs>
Pakyaw lang yan, mga presyo ano lang yan.
Ah, presyong kaibigan, ano?
Ayan, 550 lang yan.
Saan ang 550 dyan?
Ayan, to, yan, mga 550 lang yan.
Lahat ito, puro 550.
Kay ano natin, doon sa kaibigan natin, medyo ano, pero yan, 550 lang yan.
Oh.
Ito, 200 lang yan.
Oh, ito, yung mga Michael Kors.
Kahit ano dyan, 200 lang yan, oh.
Ito mga ganito, 200, no? Lahat ito, mga nasa baba. Basta ito, ano to, puro 550, oh, mga katropa ha. Yung mga naghahanap ng mga relo na pang budget meal, eh ito, 500 lang, oh. Oh, yan, oh. Oh, ayan din yung kanyang mga
Antik yan, boss, antik yan naman.
power tools uli, oh, ayan, oh.
Oh. Sige, 450 na lang. Last na lang yan, wala na. Mabilis na. Negas yan. 200 na lang po, wala na pong 500, 200 na lang po.
Pero ito, 550. Oh, ayan na, 550 ha.
550, yan.
Ayan, 550 yan. Eh dito, 200 din.
200 na lang yan, yan, mga.
Oh, tagi 200, oh. Okay, Boss Danny. Okay.
Bahala kayo pag umulan. Bahala kayo sa buhay niyo.
Naunahan.
Gang Bob Marley ba yan, Gang? Magkano ganyan, Gang?
Ito, may mga relo din siya, mga katropa, oh. Magkano yung ganyan? Ha?
300. 300.
Nunod ka ng karera.
Ah. Saan nanonood ka sa ano?
Ah, vlogger ka pa.
Oo, ako si burnukzTV.
Ikaw?
Oo, burnukzTV. Oh, shout out ah. burnukzTV. Naghanap lang ako ng presyo itong isang relo ko. Ito, may Eiffel Tower, oh. Para ka nasa Paris, France. Ayan, yung mga grinder, oh. Mga power tool. Meron dito. Oh, traffic, traffic, traffic. Traffic, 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 mga katropa, traffic. Galaw-galaw nang hindi pumanaw. Oh, shout out, shout out, ha. Ah, shout out.
Pasego.
Oo, may aretes ka pa. Ganda ng aretes mo.
Oh, yeah.
Yan, ha. Mamaya, panoorin mo mamaya. Ayan, oh.
Oo.
burnukzTV. Panoorin mo mamaya, ha.
Oh, sige.
Mm. Mm. Oo. Oo. Wala pa, wala pa. Naghahanap buhay pa tayo. Boss Arnold, morning. Ayan, oh. Dito tayo ngayon kay, ano, ha, kay Boss Arnold para mag-update ng kanyang mga tinda. Parang konti na lang, Boss Arnold, ha. Parang nadali na yung mga speaker mo. Ito lang natitira, oh. Oh.
Yung dalawang click ko, nakita sa vlog mo, taga Tuguegarao City.
Mm. Dinayo. Oh, talaga naman. O di, shout out, Boss Arnold. Good morning, good morning.
Good morning, good morning.
Akalain mo. Oh.
Taga Tuguegarao City, gulat nga ako.
Dumayo pa rito. Napanood sa vlog ko.
Pinapa LBC.
Oh, ba, talaga nga naman.
Oh, yan, oh, yan, oh. Sabi niya, boss, nakita ko to sa vlog.
Hmm.
Pa LBC na lang. Tuguegarao City.
O, ito mga katropa, ha. Oh.
Made in Europe.
Oh, yan, oh. Bago yan. Magkano hataw mo dyan?
3.5 yan.
3.5 to.
Made in Europe.
Oh, made in Europe yan. Lintik ang... Oo. Quality ang tunog niya, mga katropa.
Quality, quality talaga.
Oh, yan, oh. I-open niya na yung ano, yung dust cover, oh. Ayan, oh. Ha? Oh, yung mga may budget meal na pambili ng speaker ni Boss Arnold, oh. Ayan, oh. Magkano?
3.5 lang.
Oh, 3,500.
Ibo, 2,000 lang.
Oh, oh, ayan, oh.
Venom.
Oh, itong ano, itong helmet mo.
Ibo, Ibo.
Oh, 2,000.
Oh, dito nga tayo sa power tools.
Oo, power tools.
Oh, ito, isa set na to.
Lahat, lahat, 2.5 na, pati box.
Lahat ito.
Lahat, pati box.
Kasama na metro.
Pati lahat.
Oh, lahat oh, tinan mo, ang dami niya mga freebies oh. Mga katropa oh. Magkano?
2.5 lang.
2,500 oh, dalawa. Dalawang power tools. May kasama ka pang mga metro, yabe oh. Kompleto na yan mga katropa.
Makikita mo.
Oh, 2.5 yan ha. Eh pero tuwing ano ka lang, no? Oh, tuwing linggo lang si Boss Arnold dito eh. Eh kung hindi nyo maabutin, linggo na lang kayo ha, linggo mga katropa.
Timer G, 3.5.
Oh, ito. Oh, ayan, bago na naman to. Oh, magkano yan?
3.5 lang.
Oh, 3.5.
Yan ang mga specs niya, ha?
Oh, yan ang specs oh. Ayan ha, nakikita nyo na ha. Basta ito, balikan nyo to ho, 2.5 lang oh, murang-mura na yan. Kasama na box niya, no?
DeWalt pa.
DeWalt. Ayan oh, DeWalt. Kasama na lahat oh, ang dami niya kasama oh, freebies, yabe, distilyador, metro. Okay, Boss Arnold.
Oh.
Oh.
Shout out, 0950-2379-551.
Shout out. Yan ang number niya ha. Oh. Ate, shout out.
Salamat.
Oh, dito na ako, boss. Oh.
Hi guys.
Oh, ito ha, mga katropa, si Kuya Ando, ha? Ayan oh. Oh, konti na. Aba, bago na naman to, ano? Oh, mabili talaga yung mga gulong ni Kuya ni Mang Ando.
Bago na naman.
Yung mga namimili dyan, ingat kayo kay Mando.
Oh, si Mando.
Lagi tayo nagpapaalala.
Oh, kahit siya naman eh. Oh, ito, akin nakatabi na to, naka-safety.
Naka-standby lang yan.
Nandiyan lang yan, tingin-tingin lang yan. Sige, Kuya Ando.
Oh, yung mga siksikan dyan, ha?
Ah, ingat sila.
May siksik sa inyo si Mando.
Ayan o, mga... Ay, shout out ha.
Yung nagsisiksikan dyan. May siksik yung kamay ni Mando sa bulsa nyo. Alam na yan. Alam mo, ha? Nakikipagsiksikan din yan.
Shout out, Kapampangin.
Shout out.
Kapampangin, mamaya ha.
Balot.
Oh, mamaya, ano mo ako? Mamaya na.
Oo, sige, sige.
Maghahanap buhay muna tayo.
Okay.
Hindi naman agad mauubos yan. Ah. Maghahanap buhay muna tayo.
Okay.
Ay, mga tricycle, nasa gitna.